What's up mga idol? Good morning. So ngayong araw punta tayo kila Kuya Bayani dahil may papagawa tayong kay Ace. Papagawa natin yung one uh, molye natin kung meron silang available na molye. Kasi idol, <laughs> wala na, dapang-dapa na yung likod ni Ace. Uh, hindi ubra yung stock molye lang. Naka-stock molye lang tayo eh, wala tayong negative. So dalhin natin kay Kuya Bayani, tingnan natin kung anong gagawin. So yun, tapos ano pa ba papagawa natin? Yung vacuum sa sliding door, papagawa din natin. Isahang gawa na lang. Tapos baka magpalit na rin tayo ng timing belt. Uh, yun, so stay tuned lang mga idol. Grabe, matindi talaga traffic dito. Hindi na better ang better living. Kahit anong oras. Yo, nandito tayo kila Kuya Bayani. Ah, sobrang traffic, grabe. So yun. Uh, tingnan natin kung anong gagawin ni Kuya kasi wala siyang available na molye. So ang gagawin na lang namin, bawasan namin ng lowering block. So mag-order na lang ako kay Tom's Molye ng molye para dagdagan. Tapos negative. Kasi mahirap. Sobrang ano, tatlo lang yung molye. Yung, yung molye ng stock, yun lang. Tapos nakashock lang siya. Uh, bawasan namin ng uh, lowering block. So titignan namin yung tindig kung yun ay papantay. Kung ganyan pa rin, babawas kami dun sa harap. Ilo-lowered pa namin. So stay tuned lang mga idol. Yan. So yun mga idol, tinitira na ni Clyde tsaka ni Dave. Oh, kain na daw. Ayan. Kakain na. Makikikain daw kila Kuya Bayani. So yan. Mga idol, tanggal yung isang gulong natin. Papakita ko sa inyo yung itsura nung. Yan, sumasayad na siya rito mga idol. So, yung chassis natin na yun, tabas na. Yan, tapos, uh, yung ating tambucho, yan, dyan pinadaan sa baba idol. Kasi pag dito sa taas, nababangga siya. Tulad niyan, nalusaw na to, buti hindi naubos to. Mga idol, sa mga uh, interesado, two thousand five model Hiace. Ayan, mura-mura lang mga idol. Naka labing-siyete na mags.
May butas na. Lalagyan ng third brake light yan ni Kuya Bayani. Ned? Meron ng plug and play na kuha na na U-bolt, ah, na lowering block.
Lowering block. Meron dyan. Yung dos.
Ito yung mga idol. Ito nilang molye. Kay Kuya Bayani lang sa Pinoy. Kalbong gala, kalbong gala in the house. Kalbong gala in the house. You know, pogi na salamin, no? Naka-live yata ito eh. Sa mga nagtatanong kung anong size ng goma natin mga idol. So, ayun, F T series po yan. So, mags na may konting gulong. Mga idol. Legit A T Racing.
Tinatanggal niyo ang cover kapag, kapag meron kang
Overtime.
Change
Kakabudulan na nga dito.
Mahal yung headlight mo, ano?
Ano yan? Kay Kuya Ring yan? Galing. <laughs> Kuya Ring galing yan. Binili ko lang ng anim na libo. Magkano yung bili niya yan? Headlight, thirteen thousand.
Saan? trese, pares. Oo, tapos
sixteen yan.
Ito, nagawa niya, fifteen.
bumili ano?
Ba't ngayon ka lang napakita?
Oo.
Ay, naka-live ka pa.
Ah. <laughs> Oh, ingat mga idol.
Kasi hawakan mo nga yung brake light niya.
Ayan, ayan, ayan.
Yan ang sabi ko, nawawala. Apakan mo doon.
So mga idol, tapos na. Sana hindi nagbago tindig.
Yo, what's up mga idol? Update lang. Uh, pauwi na tayo, tapos na idol. Bali, ayun. Mas gumanda yung play niya dahil nga may laban na. Tapos, ah, yun lang, medyo bumaba pa lalo. So ang gagawin natin, ipapantay natin yung baba niya dun sa harap. So sa next ano na natin siguro yun, uh, pag-change oil na natin. Kasi medyo ginabi na tayo eh. So ayun mga idol, salamat sila mga tropang pumunta ron, sila Kuya Jacob, Kuya Kalbong Gala. Ayun, salamat sa inyo. Tsaka kay Kuya Canlas, yun. Uh, sarap, sarap ng ganong bonding. Uh, sana maulit ulit. <laughs> So yun, sa susunod mga idol, update na lang tayo sa susunod nating upgrade kay Ace. So abangan nyo mga idol. Peace!